Kapiling ko habang buhay ang Panginoong Maykapal. Mahal ko ang Panginoon pagkat ako'y dinirinig, dinirinig niya ako sa dalangin ko at hibig. Ako'y kaniyang dinirinig tuwing ako'y tumatawag. Kung ako ay tumatawag, sinasagot niya agad. Noong ako'y mahuhulog sa bingit ng kamatayan, nadarama ko ang tindi ng takot ko sa libingan. Lipos ako ng pangamba at masidhing katakutan. Sa ganoong kalagayan, Panginoo'y tinawag ko, at ako'y nagsumamo na iligtas niya ako. Mabuti ang Panginoon, siya'y mahabaging Diyos. Tunay siyang mahabagin at mapagpahinuhod. Panginoo'y nagtatanod sa wala ng sumaklolo. Noong ako'y manganib, iniligtas niya ako. Ako'y kaniyang iniligtas sa kuko ng kamatayan. Tinubos sa pagkatalo at luha ko'y pinahiran. Sa harap ng Panginoon, doon ako mananahan, doon ako mananahan sa daigdig nitong buhay.